Yan, yung mami na nagbigay sa akin ng isang plastic na pipino. Nanay nung kinder ni Gingging. <laughs> Yun ata, yun nagtatatakbo doon, bata. <laughs> Ayan oh, may mga taniman pa oh. Kasi dito, alam ko tinaniman na to kasi may mga straw oh, gapangan. Nakakita na ba kayong bulaklak ng kamuting kahoy? Ito oh. Ako lang ang nakakita ng ganyan. Kasi ako laki sa bundok.
May mga upo dyan.
Oo.
Pati may mga bunga.
Pwede na yung gambuto, no? May laman na yung kamuting kahoy, oh. Dakula na po. Ayan, bagong tanim na pipino, oh. Ayan, bagong tanim na pipino. Aga pa nga ng mga pipino. Ganyan ang buhay sa probinsya. Walang hangir-hangir. Sampay agad, oh. Ayan, may mga drum dyan. Ayun. Ayan ang upo. Ayan, oh, may bunga na. Ang taba ng upo, oh. Kahit madamo. Siguro may mga pataba yan. Ayun ba isa, oh, may bunga, malaki na. Ay, hindi ko pa pala na, ay. Na-on ko nga pala. Ito, oh.
Pira na lang pagka walang pakwan. Ang iba kaya mga bagong pagtanong pa kaya ba iba?